Kung hindi na talaga pwedeng uh, taniman yung sakahan at wala nang mapagkukunan ng kabuhayan yung ating magsasaka, um, dyan na po papasok yung uh, ibang intervention. So ang Department of Agriculture uh, nagbibigay ng financial assistance, uh, rice assistance sa mga magsasakang apektado, meron ding fuel subsidy, at pwede rin i-endorse ang mga magsasaka uh, sa Department of Labor and Employment at D S W D para sa financial assistance at Cash for Work program. Um, isa pang uh, paalala din kasi um, dahil nga matagal na rin namang uh, in-advise ng uh, gobyerno ng PAGASA na may darating na El Niño uh, year, uh, so ang mga magsasaka ay hinikayat na mag-enroll o insure ang kanilang mga sakahan sa uh, Philippine Crop Insurance Corporation. Yung mga uh, insured po na, na pinsala ang kanilang sakahan ay makakakuha po ng insurance claim ng up to twenty-five thousand pesos. Pero hindi lamang po yan eh. Parang uh, uh, kakaunti pa lamang po yan sa interventions at sa mga tulong po na ibinibigay ng uh, Uh, gobyerno sa ating mga napinsalang magsasaka dahil nga uh, sa ngayon po eh, nakikita pa lang natin na paunti-unti pa lamang po yung uh, mga uh, epekto ng El Niño. Kaya uh, as we go along, eh, doon pa natin makikita kung ano pang tulong at kung saan pa pwedeng pumasok ang national government to assist.